Okay girls, sinulat ko na yung plano natin for this weekend. Hindi man lang tayo pinayagan ni Coach pumunta sa salon o kaya mag-shopping. Kitty, okay lang yan. Dito muna tayo sa country house ngayong araw pero bukas, magsha-shopping tayo. Sige Diana, basahin mo. Anong gagawin natin this weekend?
Parang alam ko na kung anong gagawin natin.
Girls, ngayong araw, gagawin nyo na yung initiation nyo. Niready na namin ni Kitty. Sigurado girls, magiging masaya to. Oo! Kung si Diana yung nag-ready niyan, sigurado maraming surprises.
Nat, natatakot ako sa initiation.
Alexa, hindi maganda yan kung natatakot ka. Dapat ready ka lagi. Oo nga, Alexa, hindi pwede yung duwag sa team natin. Okay lang yan, Alexa. Pang second time ko na to. Don't worry. Caring-carry natin to. <laughs>
Hi, girls!
Oh my God, Timur. Ginulat mo naman ako. Ano ba yon?
Pinag-uusapan niyo yata yung initiation?
Oo, Timur. Pero wala ka namang kinalaman dito. Ang kulit-kulit talaga ng Timur na to. Alam mo, Alexa, ang importante, hindi kasama yung mga boys sa initiation.
Oo nga, ayokong may kinalaman sa kanila.
Girls, baka kailangan nyo ng katulong ha. Nandito lang ako. Sabihan nyo lang ako ha.
Hindi, Timur. Hindi ka namin kailangan. Okay?
Uy, Timur, nandito ka lang pala. Nagtitraining tayo, ba't nandito ka ha? Girls, kukunin muna namin itong makulit na to ha. Tara na. Diana, I love you very much.
Oh my God, nababaliw na yata tong Timur na to.
Girls, humanda kayo mamaya.
Alam namin, no? Girls, may initiation daw yung mga bunnies ngayon para kay Nat tsaka Alexa. Ano kaya yun?
So, ano naman ngayon? Anong pakialam natin sa kanila?
Tapos na yung initiation natin, matagal na, buti na lang. Hindi niyo ba nagigets? Kailangan i-close natin lahat ng windows tsaka i-lock natin yung mga doors natin.
Bakit naman?
Hindi natin alam kung anong ipapagawa nila sa kanila.
Oo nga, naalala ko tuloy yung initiation ko. Pinabuhusan nila ng slime yung coach sa akin. Grabe, nakakatakot.
Hindi naman nakakatakot yon. Mas nakakatakot yung sa akin. Gumawa ako ng tea using toilet water. Basta girls, isarado natin yung mga windows natin, i-lock yung mga doors, baka bigla na lang pumasok yung mga bunnies sa kwarto natin.
Blandy, wag na lang kaya tayong matulog.
Anong wag matulog? May training tayo bukas, no?
Ang pangit naman ng mga selfie natin. Hindi ko pwedeng i-post to. Dima, picturean mo nga kami.
Okay, magaling akong photographer.
Ayusin mo nga yung post mo. Sinisira mo yung picture.
Eto na nga.
Guys, malapit na yung dinner.
Okay, gutom na nga kami eh.
Loren, tignan mo, ang ganda oh. Eto na yun, perfect.
Hindi, ayoko. Double chin ako dito, Dima.
Parang patatas naman yung ilong ko.
Guys, ready na ba yung dinner?
Ayusin na po namin yung table. Ice, damihan mo yung sa akin ha.
Kami bahala, Teacher Mike.
Hello, available ba yung bunny costume? Oo, order ako. Kailan madi-deliver? Ano, 1 month? Hindi na lang, wag na lang. Sobrang tagal naman nun.
Guys, may initiation yung mga bunnies ngayon. I-lock niyo yung mga doors niyo, okay?
Oo nga! Baka buhusan pa nila ako ng slime, no?
Baka lagyan nila ng toothpaste yung noo ko.
Harangan namin ng cabinet yung pinto. Hindi na lang ako matutulog. Poprotektahan ko kayo.
Hi guys, ano pinag-uusapan nyo?
May initiation yung mga bunnies ngayon, natatakot kami.
Oo nga, hindi namin alam ano papagawa ng mga cheerleaders.
Dati nga nilagyan nila ako ng pepper sa ilong eh. Hatching ako ng hatching buong araw. Grabe.
Hoy Gigi, kahit naman walang paminta, hatching ka ng hatching eh.
Oo nga, tapos yung sipon mo nakakalat sa buong kwarto. Basta kailangan protektahan natin yung sarili natin to the highest level.
Karina, akong bahala sa'yo. Poprotektahan kita.
Okay, sige, Thomas.
Ano ba yan? Hindi na ba ako magpapalit ng costume? Mananahi na lang ako. Hi guys, anong pinag-uusapan nyo ha?
Ryan, lagi ka kasing wala. Lagot ka mamaya, sigurado.
Ano? Ano ibig nyo sabihin? Anong lagot? Guys, bayaan nyo siya. Huwag nyo sasabihin sa kanya. Ryan, basta maghanda ka. Alam nyo guys, thank you. Ang babait nyo talaga.
So, pumunta tayo dito sa country house para mag-relax lang, ganon. Exciting naman.
Oo nga, mukhang ganun nga. Tutunga nga na lang tayo dito maghapon. Wala guys, ganun talaga eh. Hindi ba nila tayo tatawagan? Eh kasama naman nila tayo sa school, di ba? Baka dadating yung mga cheerleaders, di ba in-invite natin sila?
Nakita niyo ba yung oras? Hindi na sila pupunta dito.
Basta, kapag di nila tayo tinawagan, magtatampo ko, magagalit ako, lalo na kay Kitty. Estudyante rin tayo. Nakakainis na. Lagi nila tayo tinataboy.
Okay, sige na guys. Huwag na tayo magpa-stress. Anong gusto niyong kainin?
Gusto kong lugaw. Wala akong gana kumain. Naiinis ako. Kahit ako, bad trip ako sa kanila.
Hello, zombies! Pinapunta ako dito ni Teacher Mike.
Oh wow, may tao oh. Akala ko nakalimutan nyo na kami.
Anong kailangan sa amin ni Teacher Mike? May nangyari ba? Guys, dahil nag-aaral kayo sa Bunny School, syempre kasama rin kayo sa mga competitions. Ini-invite namin kayo, okay?
Ayos! Kita nyo, okay naman pala eh. Oo nga, ayos na ayos. Naalala nila tayo.
Oo, Yana. Totoo. Hindi namin ine-expect yan, ha?
Yana, gusto mo mag-dinner dito? Masarap magluto si Selena.
Hindi na. Balita ko, broccoli yung kinakain nyo. Ayoko. So hintayin namin kayo 12 o'clock sa country house, ha? Walang malilate.
Oh guys, pupunta tayong country house bukas.
Ang cool naman. Hindi pala nila tayo nakakalimutan.
Nasasanay na sila. Ano ba yung competition na yan? Kailangan manalo ko. Oo nga, mag-prepare tayo. Kailangan natin manalo dun. Anyway, mananalo naman tayo kasi we are zombies!
We are zombies!
Girls, dumating na yung oras. Uumpisahan na natin yung initiation. Diana, ano bang gagawin namin?
Ano ba yon? Sabihin nyo na. Excited na kami.
Well, marami kayong gagawin. So, ang first task, habang natutulog yung mga frogs, drawingan nyo yung mga faces nila. Funny faces, yung nakakatawa, okay? Huwag kayong papahuli. Eh, paano kapag nagising sila?
Kaya nga initiation eh. Kailangan magawa natin to. Ready ka na?
Hindi lang yun, girls. Pagkatapos yung drawingan yung faces nila, kailangan mag-take kayo ng photo as a proof na ginawa niyo talaga. Okay ba? Oh my God!
Oh my God!
Alexa, kaya ba natin to?
Nat, kakayanin natin.
Markers? Eto girls, good luck. Kapag hindi nyo nagawa to, hindi kayo pwede maging bunnies, okay? First task pa lang nakakatakot na. Ano pa yung susunod? O siya, enjoy girls! Kaya nyo yan.
Girls, inaantok na ako, pero hindi tayo pwede matulog. Ano kayang binabalak ng mga bunnies na yan?
Ah, gusto ko na matulog. <laughs> Girls, hindi tayo pwede matulog. Hindi nakalock yung door natin.
Bakit kasi walang lock yung mga doors dito? Girls, hindi tayo pwede matulog. Okay, kumanta na lang tayo.
Фрогс самые крутые, Фрогс непобедимый, жабы лучше во всем мире. Лучше Фрогс ты не найдешь, прыгнем в такт, ты упадешь.
Girls, ayoko na. Basta ako, matutulog na. May training pa bukas. Hindi ako natatakot sa mga bunnies na yan. Good night.
Mukha namang hindi tayo pupuntahan ng mga bunnies. Natatakot sa atin yun, no?
Girls, anong ginagawa nyo? Hindi tayo pwede matulog. Ano ba?
Eh di ikaw na lang yung wag matulog. Bantayan mo kami, total malakas ka naman. Sige, matutulog na ako.
Bahala kayo. Blandy, huwag ka matutulog. Hindi ka pwede matulog. Blandy, huwag ka matulog. Hindi ka pwede matulog. Blandy, huwag ka matulog. Hindi ka pwede matulog.
Ah.
Well, hintayin na lang natin yung picture na isesend nila. Sa tingin mo, magagawa nila? Oo naman, gagawin nila yon. Siyempre, gusto nila maging bunnies. Tingnan natin. Alexa, hindi nakalock.
Baka hindi naman sila natutulog.
Naririnig ko sila. Naghihilik. Tara. Nakita mo? Hindi man lang nila hinarangan yung door. Oh, tulog sila. Let's go. Oh, frogs! Ang cute nyo naman kapag naghihilik. Lagot kayo ngayon.
Bilisan mo na, huwag ka na magsayang ng panahon.
So, ganito. Si Stella, gagawin natin Joker. Tapos si Blandy, scary doll. Tapos yung dalawa, lalagyan natin ng bigote.
<laughs> Nakikiliti ako. <laughs>
Ah, bago na naman yung eyelashes ko. Natatakot ako. Bilisan mo mag-drawing.
Okay na yan, Nat. Bilisan mo. Picturean mo na, tapos alis na tayo dito. Bilis.
Sandali lang. Gagandahan ko. Ano ba?
Okay na, maganda na yan. Yes, nagawa natin.
Okay na. Pipicturan ko na. Oh, Stella. Bagay na bagay sa'yo maging Joker.
Ipopost natin yung mga pictures nila.
Okay na. Tara na. Let's go.
Oh my God, Kitty, eto na yung mga pictures. Let's see. Wow, nagawa nila! <laughs> Tingnan mo si Blondie. Nakakatawa. Ang galing ng mga girls. Oo, pati si Stella. <laughs>
Well, nagawa namin.
Natanggap niya yung pictures.
Okay, ready na kami sa second task. Ano yon?
Second task, pumunta kayo sa room ng mga boys, tapos sumayaw kayo. Malapit sa bed nila. Pero kailangan magawa niyo yon nang hindi sila nagigising. Sasama kami. Kami yung magvi-video. Masaya to, Diana. Oo, gusto ko makita personally.
Eh, paano kung nagising sila? Anong gagawin namin?
Oo nga, lagot kami.
Girls, eto yung task nyo. Kailangan magawa nyo nang hindi sila nagigising, okay? Kaya natin to, Alexa.
Girls, tara na. Bilisan nyo. Go!
Oh my God, nai-stress ako, Diana.
Nat, huwag kang ma-stress. Bunny ka, okay? <laughs> Tingnan niyo yung ex kong si Smiley. Natutulog katabi pa rin yung bunny. <laughs> Girls, sige na, sumayaw na kayo. Magvi-video kami, okay? Sige na, sayaw. Isayaw niyo yung Macarena. Kumanta na rin kayo, okay? Good job, girls. Sige pa. Go! Go, Nat!
Эй, Макарена, Макарена, Макарена. Эй, Макарена, Макарена, Макарена. Ай, Макарена, Макарена, Макарена. Эй, Макарена.
<laughs> Diana.
Эй, Макарена.
Girls, anong ginagawa niyo? Boys room to. Coach Abby, pshh! May initiation kami. Please, Coach, alis ka muna.
Эй, Макарена, Макарена, Макарена. Эй, Макарена, Макарена, Макарена.
Initiation? Okay, sige. Aalis na ako. Bye, girls. Girls, dance pa. Sige. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Da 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 da.
Hey, Macarena, girls. Tara na, baka magising pa yung mga yan.
Oo nga, baka ano pang mangyari sa atin. Girls, nagawa niyo yung second task. Very good.
Okay, let's go.
Tara.
Tara na.
Good night, boys.
Dito lang, Bunny. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, Macarena.
Guys, bakit nandito kayo lahat? Hindi tuloy kami makaalis.
Pag umalis kami, uubusin niyo yung pagkain, sigurado yun.
Ice pizza, hindi kami matutulog ngayong gabi. May initiation yung mga bunnies. Dito lang kami sa kitchen.
Oo nga guys, natatakot kami, no? Kaya dito lang kami, hindi kami matutulog, no?
Kaya sigurado, magugutom kami. Ice, pizza, igawa niyo kami ng food.
Manahimik ka nga, hindi.
Tapos na yung dinner time, kumain na kayo. Gusto na namin magpahinga ni Ice.
Kahit cereal lang, tsaka milk, please. O kaya sandwich, tsaka tea.
In 5 minutes, kapag di pa kayo umalis dito, tatawagin ko si Teacher Mike.
Sigurado patutulugin niya na kayo.
Guys, tara na. Siguro matulog na lang tayo.
Duwag ka talaga. Di ba sabi mo kanina hindi ka matutulog, babantayan mo kami?
Wala namang gagawin yung mga bunny sa atin. Bro Basti, hindi. Maldita yung mga bunny. Siguro naglalakad-lakad na sila para gawin yung mga task.
Ayoko talaga itong mga initiations na to.
<sighs> Guys, 3 minutes. Umalis na kayo dito, please lang.
Hindi kami Dito lang kami hanggat gusto namin, tsaka kakain ako ng masarap.
Basta guys, hindi tayo matutulog ngayong gabi, okay?
Ice, ang laki ng problema natin.
Pizza, kailangan tiisin natin. Hindi natin sila pwedeng iwan dito.
<laughs> Very good, girls. Nagawa niyo yung dalawang task. Oh, mascot!
Ano, tapos na ba yung mga initiations?
Okay, girls. Since nagawa niyo na yung dalawa, isa na lang. Kapag nagawa niyo tong pinakahuli, magiging bunnies na kayo, officially. Yes! Ready na kami!
So girls, ano yung last task?
Yung last task, kakaiba. Nat, kailangan mong i-kiss si mascot. Sorry, Alexa. Ikaw naman, Alexa, magsha-shower. Cold water. Ready na ba kayo, girls? Yes, ready na kami. Mascot, ready ka na ba, ha?
Wala naman ako magagawa eh. Initiation to. Dapat makisama ako.
So? Mascot, let's do this.
Mas okay sana kung si Alexa.
Ano ba, mascot? Gawin mo na lang.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Very good.
So girls, nagawa ni Nat. Sa bunny team na siya ulit. Alexa, ikaw naman, gawin mo na yung sa'yo. Ready ka na?
Yes, girls! Bunny na ulit ako!
Okay, magsha-shower na ako.
Okay, Alexa, i-video ka namin. Okay lang ba yun sa'yo?
Siyempre hindi.
So, Alexa, ready ka na ba?
Oo, Diana, ready na ako. Sige.
Sa tingin mo, papasa siya sa initiation? Oo naman, nasa shower na siya eh. Alexa, bilisan mo dyan. Ako cheerleader na. Ipakita mo sa kanila.
Okay, eto na.
Ah! <laughs> Okay, Alexa, congratulations! Well, Alexa, bunny ka na ngayon.
Woo! Okay, Alexa, ikaw naman kikiss ko ngayon.
Mascot, dyan ka lang. <laughs>
Mas gusto ko pang i-kiss si Mascot kaysa mag-cold shower. Ang lamig.
So girls, pumasok na tayo sa kwarto. Let's go! So guys, bunnies are the best! Awesome!
Incredible!
Bunnies are the best! Yeah! Woo! Guys, kompleto na ulit yung Team Bunnies. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you next time. Bye!
Ang lamig.